Hello mga idol, mga guys, nandito tayo sa abandonado na bahay na kung saan pumasok tayo dito pero kilala din natin ang may-ari nito mga idol. So nandito lang tayo para pukusan ng isang herbal na kung saan gamot sa tikdas, no? Gamot sa tikdas, pangpaalsa ng tikdas habang nilalagnat yung pasyente, bata man o matanda. Ito siya ay number 1 na gamot, lagain, pakuluan ng 15 minutos din. At yung pinakatubig niya, tawag nito, isibin, ano, sibin bang tawag dyan? Ipunas, no? Ipunas pala sa pasyente, sa tawil, no? Ipunas para alsa, pero palamigin mo na, huwag mainit ha. Bagong pakulo, palamigin mo na ito siya. Pagkatapos ipunas sa pasyente, maghiwalay ng kalahating baso ipapainom, no? Alam niyo mga idol kung anong klaseng herbal ito. Kaya nakaupo tayo, focus lang tayo dito sa kanya. Ito siya, yan. Ayan, kung bakit tayo nakaupo, kasi mukhang damo lang to siya mga guys, no? Halaman, no? Mukhang damo lang. Ang pangalan dito mga idol, aywan ko sa inyo kung anong tawag ninyo nito. Sa amin kasi ang tawag nito kulantro. Pero ang pagkakaalam ko talaga sa Tagalog, parang kulantro din ito, no? Hindi lang natin alam kung anong mga scientific name nito. Basta ang pagkakaalam ko, kulantro ito siya. Halimbawa, magbunot ka nito, buo ng katawan niya, hugasan ng maigi, tapos lagain. Bago yun ang ipunas, paglamig na, ipunas sa pasyente kung masyadong nilalagnat talaga. Basta may ano siya, may kasamang tikdas, no? Pampaalsa sa tikdas, no? Ito siya, kulantro. At maghiwalay ka ng papainom nito. So isa ito na makatistid na natin mga guys na nakakatulong sa paunang lunas, no? Lalo na kung medyo may kalayuan ng bahay mo sa ospital at kung wala kang panggastos na agad-agad dalahin mo mong pasyente, anak mo, kapatid mo, or nanay tatay mo, hindi mo agad madala dahil kung walang-wala din talaga, no? Walang kapira-pira, paunang lunas number 1 to mga guys. So darating ang panahon na ipagbuo natin ang lahat-lahat ng mga sakit na pwede natin pala ibuuhin, no? Kasi manggagamot tayo, pwede natin i-kombinasyon ang lahat ng mga halaman, mga kahoy-kahoy, ugat, ugat, at saka yung mga damo-damo, i-kombinasyon natin yan sa isang sakit lang or lahat ng sakit ay madadala niya, no? So, yan ang benefits ng kulantro. Yan, ilapit natin para maaninagan. Yan.
Ayan, siguro sa may alam na, mas mabuti na dagdag kaalaman. Sa wala pang alam, dapat magkakaroon ng kaalaman na ito pala'y gamot sa lagnat, nilalagnat na may kasamang tikdas o tinitik na titikdas na siya, natikdas na or may kasamang lagnat. Number 1 ito mga idol, paunang lunas. So pag may time, huwag kaligtaan na i-follow and share ang ating video para sa hindi pa wala pang alam, magkakaroon ng kaalaman, at doon sa may alam na, karagdagan na lang. So hanggang dito na lang mga guys, thank you so much. Hanggang sa muli, salamat sa inyong panonood sa ating pagbibideo.